Why? <laughs> Akala ko, nahulog tuloy. Ang galing, walang andito gravity.
Nangyayari sa akin.
The gravity. Bro, the gravity. Eh, hey. Hindi ito yung gravity ng Earth eh. Iba. With my kokak.
Na all.
Kokak. Uy, kokak.
Kokak ba yan? Mukhang alien.
Wala akong money. Ay, yo, si G. Ay, wala. Hindi wag. Uy, yung mahal. Sana mahal.
Mag-chill muna ha ako kasi.
Sure. Wait, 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 wait. Bro, ano to? I'm magic. I'm magic. I'm shining. <laughs> Wow, I'm shining. Uy, hala! Di ako mahanap.
Asan na? Go, te.
Uy, hala! <laughs> Thank you. Hello. Uy, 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 uy.
Go.
Habol-habulan, maliwanag ang buwan. Ay, wait lang, tago-taguan yun eh. Hey, panis! Sino kayo yun? Ayun, escape!
The beach, te.
The beach.
The beach.
Where's the beach? <laughs> Ay, mali. Di ganun. Wala sa tono yung ano. Saan ka?
Andito, te.
Saan darating? Susi! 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 Mali, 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 mali. Malas yun, malas pala yun. Ah! Ba't ganun? <laughs> Ba't ganun? Malas lahat. Wait. Wala man. Ayun! <laughs> A, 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 watch me whip. Ay, hindi. Chika ding, chika ding. Hindi, mali, mali. Hindi ganun.
Oh, look at...
Anong ano to? Yung sayaw. A, A, chinininiw, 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 chinininiw.
Excuse me. Gaganon lang ako sa bat.
Ay, look. Uy, mali! Mali na naman. Ayoko na nga. Hindi na ako magbubukas ng pinto. Ayoko. Ayoko na magbukas ng pinto. Malas lahat ng nabubuksan ko. I can run faster. Ha? The flash, the flash.
Go.
Eh!
Run, girl!
Cheka ding, cheka ding. Eh! Panis!
Asan ka?
Ayan, ayan, ayan na. Go, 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 go. Andyan na!
Oh, no!
Dalian mo! Dalian mo!
I'm already jumping, girl.
<laughs> Ay, muntik ka na, muntik ka na, par. Ay, Alisa, anong ginagawa niyo dyan?
Yes.
Ginagawa mo. Ginagawa niyo. Status, nilalamig. Ay, escape.
Saan siya pumupunta?
Sino?
Eh, si Maya. Na, ganun na nga niya ng exit eh.
Mayahi!
Maya hu.
Mayahu!
Maya ha.
Mayaha! Maya.
Maya ha.
<laughs> Oh. Uy, hello. Bro, nagte-teleport yung pusa. Huwag kayo dyan. Ah! Wait lang. Uy, uy, uy.
Ganun ka kasi ah, ganun. Diyan mo ganyan, oh. Ayun, oh.
Teka lang. Wait lang. Wait lang. Hello. Nabitawan ko. I'm so <laughs> sorry. Nabitawan ko siya. Sabi kasi.
Baka gusto niya magbitaw.
Gusto ko nang bumitaw. <laughs> Pasan ko yung kaluluwa ni ano, kaluluwa ng daga.
Uy, I can fly. Asan ang monster?
Di ko alam. Nasa puwet ko nagkakape. <laughs> Doon pala sa katabi ko. Asan na yung iba?
Uy!
Nasa baba.
Bakit sila nasa baba?
Uy, may nagpipiw-piw.
Bakit sila nasa baba, girl?
Di ko alam, di ko alam. Malas yung mga susi nyo. Yung akin, puro ano. Nasa baba silang lahat.
Uy! Iniinis.
Sorry, di na ako bababa. Ay, saan yun? Oh, escape! Ay, manis! Doon na ulit. Doon, doon, doon. Dali mo. Huh? <laughs> I'm trying to imitate my amigis laugh tapos. Ha ha.
I got 46 ano, diamonds.
Ha ha ha.
Para saan ang coins?
Ho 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 ho.
Para saan ang coins? Uy, para saan ang coins?
Pangunas ng puwet. <laughs> Siyempre, pangbili.
Ew.
Alangan namang ano.
Saan?
Para saan?
Saan?
Sa bilihan.
Avatar?
Oo. Sa shop.
Ah.
Ay, nako. Ang ginagawa nito? Lipad, lipad. Lipad. Ate ko naman, oh, lipad ka na papuntang exit. May wings ka naman. Uy, hala! <laughs> Muntik na yun, at least nabuksan ko. Ito din niya na kailangan ng magic, ano eh, magic walis. Kasi may wings na siya.
Sumasayaw.
Wow! Bro, panis! Dali mo. Ay, hindi. Hinihintay natin sila. Okay, nabukas na ang pinto. Papuntang heaven. You never know what inside the door. Huh? Hmm? Eh di wow. Hindi! Dalian mo! Andiyan na yung monster sa amin! Takbo! Ay.
Girl.
Oh, wait. <laughs> Wait lang, mamaya kita bibigyan ng cat food, ma. Wait lang. Mali. Mali. Mali, wait lang. Eh, naunahan ako ni Allen.